Yan mga kadiskarte. Biyaheng Laguna tayo. Dito tayo sa EPZA. Ayan na. May hila na tayo. Ride safe mga kadiskarte. Kakabit ng 7 ways. Ayan mga kadiskarte. Dito na tayo, palabas na tayo. Papakabit lang muna tayo ng GPS bago tayo lumabas ng EPZA. Ayan po, biyahe na po kami.
Update ka.
<laughs>
Kay Ma'am J. Wala akong cellphone eh.
Mag-update oh mamaya. Sama nung ano no. Ilaw check. Ayan. Ayos naman ang ilaw. Ayos.
Kain muna.
Sige. Ayan po. Yan pakaliwa pa open canal. Bawal ang truck ngayon dyan. Kaya dito kami. Kanan.
Gen 3. Gen 3 na po kami. Pasong Camachile. Yan po. Pakaliwa na kami dito sa ano ba to? Governor's Drive ba yan? Ano pala to? Antero Soriano Highway, no? Tapos ang labas, Governor's Drive, no? Yun pala. Paglabas doon sa may Petron doon, di ba? Yung pala ang Governor's Drive. Nag-ano ako no, nag-training sa ano, sa kumuha ko na ano, defensive driving course sa ano, sa Honda, may Parañaque. Oh, grabe, init eh. Yan po, Vista Mall, General Trias. Yan pakaliwa. Ah, yan pala ang Governor's Drive, no? Yan pa ganyan. Puntang Palapala, tsaka papuntang Palapala, papuntang 13. Palapala.
Bait mo. Bait mo, kuya. Paliparan na kami. Paliparan. Nakawawa rin yung driver na na-involved, di ba? Hindi doon napansin siguro na may ano, may chassis. Andito yung truck niya sa kabila, eh. Andito yung siya nangyari. Carmona na po kami. Pababa ng Carmona. Oh. Ayan, ligtas ang Carmona pag may bida. Ba? Eh di wow. Carmona na po kami. Pababa na kami ng zigzag. Lapit na kami ng SLEX. Pasok na po kami ng SLEX. OMG. Volume ang mga sasakyan dito. SLEX southbound. Volume po, slow moving. Dito na kami sa ICD, Inland Clearance Depot. Safe and sound. Stop.